Gago. Tangina. <laughs> Gago ang puta. Pasaway! Ang nagulat ako dun ah. Basic na bike yun ah. <laughs> Gago puta. Woo! Kala ko ending na eh. Tagis. Gulat ako dun sa bike. Buwisit. Tangina eh. <laughs> Grabe puta. Buti na lang. Hindi malakas pagkakapreno ko. Bad shit. <laughs> Bad shit talaga. OM. Grabe ka po. Papailing ka talaga eh. Buti na lang maganda talaga yung gulong natin, no? Nasa gulong talaga. Nasa gulong talaga ang ano. Maganda yung kapit ng gulong. Pero kung mga ano to, yung mga pang daily use, daily use lang. Malamang to, mislide na. Matik. Mapapano talaga tayo dito. Five little monkey. <laughs> Five little monkey. Humpty Dumpty. <laughs> Siyempre, talagang bulaga yun eh. Pagka ano mo, pagka kaliwa mo, di ba? Bulaga talaga eh. Paano pa naman siya, yung patawid. <laughs> Siyempre, instinct ko talaga ano, ni-slide na ako eh. Ganda talaga ng gulong. Sa gulong talaga maganda. Iba talaga ang FDR.
Hindi talaga ako nagkamali ng pinagkakatiwalaang gulong. FTR lang sa clamp. Baka naman, FTR. <laughs> Ang hirap pa naman maghanap ng FTR na ano, MP76. Baka naman. <laughs> Kahit isang pares lang. Ito talaga ng FTR. Muntik na ako sa bike kanina eh. Nakita mo? Muntik na ako sa bike. Yung pagkurba. <laughs>
Ano yan, yung Food Panda.
Oo nga. Muntik na eh. Nagulat ako eh. <laughs> Buti lang makapit yung gulong ko.